Ate, oh. Yan si ate. Maghahanda na ako ng pagkain niya. Kasi aalis ako. Good morning, good morning. Ihahanda ko na si ate ng pagkain. Kasi aalis ang lola. Aalis ang mama niya. Ako ang lola niya, ang mama niya. Yan o, ate. Oh. Yan. Maghahanda lang ako ng pagkain ni ate na Bin. Ihandaan ko lang muna siya ng pagkain. Saglit lang, ate. Maghahanda ako ng pagkain. Oh. Milk at biscuit lang ang kanyang kakainin.
Masa niyo pala, ma, nakita niyo ba yung parang pink na lalagyanan?
Hmm.
Yung meron doon, yung parang pang makeup, pero yung nakalagay doon sa bag. <coughs> Meron nga dito. Ay, saan ba yun dito?
Ay, baka doon sa taas. Tingnan mo. Gatas at biscuit lang ang pagkain niya sa umaga. Saglit lang. Alboroto na. Ay, ito na. Ito na, hinahanda na. Ito lang po ang pagkain niya. Mga mamsi, ito ang pagkain niya sa umaga na hinahanda ko. Biscuit at gatas lang. Pero nag, ano naman siya, nag, ma, nag, snack ba?
<laughs> Tingnan niyo na po siya. Oh. Tingnan mo itsura niya. Tingnan mo. Lumiyad na. Nasaan na ate na bin? Nahulog na. Lumiyad na siya. Lumiyad na yung alaga. Hindi po siya nakakalakad. Hindi po siya nakakatayo ng kusa. Na, ate? <laughs> Mag-aalmusal ng dalaga. Nine, eleven years old na po siya. Hmm? Na? <laughs> Kakain na ba? Dalaga! Hmm? Kakain na kasi. Nasaan yung sapin mo? Kuha tayo ng pamunas mo.
Ah.
Opo.
Ah.
Opo.
Ah.
Saglit lang. Kuha tayo ng sapin mo. Kasi kakain ka. Ako, ay, nahulog pa. Pagkakainin ko na siya. Sabi mo, good morning. Good morning po. Ako po ay kakain na. Mag-aalmusal na. Pakakainin ni Mama. Kasi aalis ako ng maaga. Ay, mamaya pa naman ako alis kasi. Siyempre, ang dami kong munang asikasuhin. Na.
Ito po ang sitwasyon namin. Ganito. Parang baby pa siya. Ganito ang routine ko sa kanya. Almusal, tanghalian, at gabi. Pag mag-snack siya, ganun pa din. Kaya sana hindi po kayo magsawa sa panonood sa amin. Ang damit ko po ay araw-araw nagpapalit po ako. Baka may magsabi eh, ang damit ko lagi eh yun. Marami kasi akong ganitong damit. Pasensya na po. Hmm. Ano, bebe? Hmm. Hmm. Ay. Araw-araw po ito, ganito ako sa aking alaga.
Wala na kasi akong oatmeal eh. Kailangan kong bumili ulit. Kasi minsan yan ang pinapakain ko sa kanya. Pag uma- sa umaga, pag may oatmeal ako, yan. Pero kadalasan ito, biskwit at gatas lang. Na. <laughs> Nabubusog naman yan dalaga ko eh. Na, sa ganon ana, busog naman yan eh. Eh, kitingnan mo naman ang katawan niya eh. Na, mm. Na, nabubusog naman yung dalaga ni mama. Na. Mm. <laughs> Sino naman love ni mama? Hmm? Love ni mama.